Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ano ba ang attitude ng isang tunay na critical thinker? Around 3 years ago, nag-upload ako ng isang video tungkol sa ano no, sa ano ba ang critical thinking at paano maging critical thinker, no. Ngayon, gusto kong dugtungan dahil madaling malaman kung paano maging critical thinker o ano ang critical thinking, no. Pero ang hirap yata maging tunay na critical thinker dahil ito ay may ano no, may kaakibat na attitude, no. So hindi ito basta isang simpleng mental activity lang, no. Ito ay meron dapat na personal transformation dito, no. Kasi ang isang ano no, ang isang egoistic ay malabong maging critical thinker, no. Ang pagiging critical thinker, it requires humility, no. Humility na dapat marunong kang tumanggap ng pagkakamali. Dapat marunong kang ano no, kaya mong tanggapin na marami kang hindi nalalaman. At habang na ano ka no, natututo, dapat willing kang malaman kung gaano ka kamangmang dahil marami ka pang hindi pala alam. So ganun dapat yung ano no, yung mental state o yung mindset ng isang tunay na critical thinker, no. O, ang akala natin porket ikaw ay bumabatikos, kumukontra, tumataliwas o ano o naging kritiko, eh critical thinker ka na. Hindi. Minsan nga kadalasan pa nga sa mga critical or o nangingriticize o mga kritiko o nambabatikos ay kabaligtaran ng critical thinker dahil kadalasan, karamihan sa kanila ay assertive, no? Pag sinabing assertive, so masyadong nagho-hold on doon sa paniniwala nilang sila ang tama. So, yung paniniwala mo na ikaw ay tama ay umaalipin sa'yo. Meaning, kahit paniniwala mo, hindi mo kayang questionin. Paano pa kaya yung paniniwala ng iba? So, paano ka magiging critical thinker kung hindi mo kayang lusawin ang pati paniniwala mo? Kasi ang totoong critical thinker, walang sinasantong paniniwala yan. At ngayon, hindi naman ibig sabihin na wala kang sinasantong paniniwala, eh wala ka ng paniniwalaan, no? So, merong certain degree of agnosticism, pero hindi pwedeng maging absolutely agnostic ka sa lahat ng bagay. So, yung blend ng agnosticism ay isang importanteng bahagi o ingredient para ikaw ay magkaroon ng ano no, ng tamang attitude para maging tunay na critical thinker, no. Parang sa isang kape, no, hindi ka iinom ng kape na purong kape, di ba? Kung hindi mo kaya 'yun, napakapait nun, di ba? Minsan lalagyan mo rin ng konting asukal o creamer, ganyan. So titimplahan mo 3 in 1 o kung magluluto ka, no, hindi puro iisa lang yung ingredient mo, no? So binabalanse mo, tinitimpla mo. So ganun din sa pagiging tunay na critical thinker. Meron kang tinitimpla na mga ingredients, no? At hindi pwedeng ang ingredient mo lang eh certainty or knowledge, no? Na alam ko to, ito, nalaman mo, nagbasa ka ng isang libro, sasabihin mo, certain na ako sa isang bagay, no? So, certain na ako. Ang ingay nung mga ano, akala ko electric fan, ano pala yun? Ano ba yun? A tricycle. O hindi pwedeng certain ka, no? Halimbawa, isang libro lang nabasa mo, tapos sabihin mo, alam ko na ang lahat ng bagay, hindi pwedeng ganon, di ba? So, hindi rin pwede na hindi ko pwedeng malaman ang lahat ng bagay kahit nagbabasa ka, pero marami ka nalalaman, tapos sabihin mo hindi mo alam. So, merong balance, no? At yung balance na yon ay ayon doon sa kakayahan mo at pangangailangan mo at gusto mong mangyari. So, yun ang babalanse sa iyo para alamin kung kailan ka magiging critical. So, ngayon, pagdating sa katotohanan, sa truth, di ba? Ang truth ay, siyempre, universal. Sabihin, it goes beyond mga lahat ng nakikita natin. So, pag sinabi universal, hindi lang yung nakakahon tungkol sa atin. Ito ay, it applies to all, no? So, ngayon, papaano natin malalamang universal yung katotohanan kung tayo ay hindi universal? Tayo ay ano, ay temporal. Meaning, transient, limited, no? Finite, hindi tayo infinite, finite tayo. Baka sa ano, no, baka sa kabuang ano, no, kabuang lifetime ng universe, no? Eh minute lang tayo yung lifespan natin. At hindi natin kayang malaman sa within our lifespan kung ano pa yung mga dapat nating alamin. Sa size pa lang natin, tuldok lang tayo doon sa universe. Paano natin malalaman yung what's out there, no? Kung tuldok lang tayo. Eh kahit paningin natin eh kung malayo ang nararating eh. So ikaw ba halimbawa, nakikita mo, tumayo ka sa bukid, no? Nakikita mo yung bundok, no? Yung bundok sa malayo. Pero beyond doon sa bundok, nakikita mo ba? Nakikita mo ba yung Argentina? Nakikita mo ba yung US? Nakikita mo ba yung China? Eh baka nga ano eh, no? Baka nandito sa kinakatayuan ko, Iloilo, hindi ko makita yung Guimaras eh. Siguro yung Guimaras makikita ko, pero yung Bacolod hindi. So, merong hangganan yung paningin natin. At yung paningin natin, yaan ay katumbas ng isang perspective, no? So, ngayon, sabi nga ni ano, no, sabi nga ni Marcus Aurelius, no, everything we hear is an opinion, not a fact. Everything we see is a perspective, not the truth. So, ibig sabihin, kung halimbawa ikaw ay nandoon sa kadiliman, no, at meron kang gustong puntahan, at yun ay ang katotohanan. At ang katotohanan ay kung makikita mo yung lahat-lahat ng bagay na sa gitna ng sikat ng araw.
Yun ang katotohanan. Pero gusto mong malaman yan sa gitna ng dilim. Paano mo malalaman yan sa gitna ng dilim kung hindi mo kakapain? At paano mo makakapa o mararamdaman kung hindi mo tatapakan o lalakaran, di ba? So para malakaran mo, dapat malaman mo kung rough ba yung road, nasa bundok ka ba, meron bang ilog sa gilid, meron bang bump, o madulas ba yung kalsada, meron bang puno o ano. So paano mo malalaman kung hindi mo pupuntahan, di ba? So ngayon, anong guide mo? Ilaw, no? Meron kang flashlight. Kung may malakas kang flashlight, no? So makikita mo yung pinakamalayo, no? At nakatutok ka ron. So more or less magkakaroon ka ng ano, ng konting clue kung ano ba yung katotohanan iniisip mong maaaring katotohanan. Pero hindi ibig sabihin lahat ng yung naiilawan mo na yun, yun na yung katotohanan. Dahil maaaring blurry or maaaring hindi mo alam kung ano ba yung nandun, kaya pupuntahan mo para makapa mo pa o malaman kung talagang pader ba yun o hindi, no? Pero hindi mo malalaman yun kung nakatutok ka lang doon. Dapat gumagalaw din yung ilaw. Tinitignan mo yung paligid, di ba? Ginagalaw mo. So, yung ilaw na yon, yun ang katumbas ng perspective. So, hindi masama magkaroon ka ng perspective at paniwalaan mo kung ano yung pinaniniwalaan mo. As long as hindi nakatigil sa isang direksyon yung perspective na yon, yung ilaw na yon. Iikot mo yun para malaman mo na meron pa palang ibang direksyon, no? Akala mo yun na yung ano, yung tamang direksyon at yun na yung katotohanan, no? So, ngayon, ang perspective natin ay normal lang sa atin, likas lang sa atin yan, no? So, individual ano natin yan, parang faculty natin yan. Magkaroon tayo ng perspective. So, hindi masama magkaroon ng perspective o paniniwala sa katotohanan o paniwalaan na ang nakikita natin ay totoo. Hindi masama yun, no? As long as yung individual perspective mo ay hindi mo ini-impose sa iba bilang universal truth dahil ikaw ay hindi universal. Ikaw ay transient at finite, di ba? So ngayon, paano yung ano, yung katotohanan, di ba? May nagsasabi na ito ang totoo, di ba? So, hindi natin alam yan. We can only question. Pero if we accept, i-accept individually, not ano, parang as parang universal truth, no? So, nasa iba na yun kung tatanggapin. So, therefore, ang tamang mindset is hindi mo dapat ginajudge yung perspective ng iba. So, ngayon, hayaan mong paniwalaan nila yung pinaniniwalaan nila, pero ibig sabihin, wag mong i-impose yung paniniwala mo sa kanila. At ganoon din sila, no? Hindi rin sila dapat i-impose yung paniniwala nila sa'yo. So, magkaroon tayo ng free na ano, no, na access sa katotohanan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kanya-kanyang perspective, no? Dahil malay natin, no, may isang perspective diyan na nasa yung ilaw ng isa, yung ilaw ng iba, yung ilaw ng mga nasa likod mo at lahat ay nagpinagsama-sama natin at pwedeng maging ilaw, at yung mga pinagsama-sama nating perspective, mga differences natin ay Maiano natin, mag-meet halfway tayo, eh magliliwanag ang paligid magliliwanag ang paligid at makikita natin ang katotohanan kung tulong-tulong tayo, kung tulong-tulong, kung totoo, at hindi tayo magbabanggaan ng perspective na hindi, itong isang ilaw ang tama, itong isang ilaw ang tama, hindi. So kaya huwag tayong mag-judge, no? Huwag din tayong malimitahan sa ano, huwag natin i-limit yung ating isipan doon sa isang perspective lang. So dapat critical tayo. So paano maging critical, di ba? Dapat meron kang blend of agnosticism, yung attitude na habang nalalaman ko ang isang bagay, eh mas marami pa pala akong nalalamang hindi alam. So ibig sabihin, marami pa pala akong alam. So yung humility, no, yung mental humility, yun yung tunay na makakatulong sa atin para maging tunay na isang critical thinker, no? Yung tipong tatanggapin mo na ikaw ay insignificant pagdating sa mundong ito, na wala ka pa, mas maliit ka pa sa alabok kumpara sa sansinukob. So papaano mo madetermine yung katotohanan na nakabalot doon sa universe kung ikaw ay hindi universe, kung bahagi ka lang noon, di ba? So parang sino ang magsasabi, di ba? Ngayon, yung magsasabi, paano mo paniniwalaan yung magsasabi? So ngayon, you can only assume na totoo yung sinasabi na yon nung kung sino man nagsasabi na alam ko ang katotohanan. So, you can only test. So lahat ng knowledge natin ay temporal. Pwedeng magbago. Tulad ng isang ilaw na hindi pwedeng nakapokus lang, pwedeng magbago-bago. So, ganun. Yun yung attitude ng isang tunay na critical thinker, di ba? At sabi nga ni Socrates, di ba? Knowledge is knowing you know nothing, no? So habang ikaw ay natututo, dapat lalo mong iniisip na marami ka pa palang hindi natututunan. Dapat isipin mong palawak ng palawak yung mga bagay na hindi mo alam. So in that way, nagiging open-minded ka. In that way, nagiging ano ka, hindi ka judgmental. In that way, natututo ka. Kasi hindi ka na matututo kapag ka ikaw ay nagpaalipin sa pinaniniwalaan mong tama at totoo. Wala kang pinagkaiba doon sa mga taong lumaki sa kwarto na hindi lumalabas at nag-uusap-usap tungkol sa atin na hindi naman nila nalalaman kung sino tayo. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.